Empake ka. Nag-empake.
Oh, sabi ko sa'yo may aalis eh. Isang buwan mo ako inano?
Mag-empake ka, kaya mo. Napakaliit na bagay niyan para magwala ka ng ganyan.
Isang buwan mo ako pinagtripan? Pinagsayang mo ako ng pera?
Ang OA-OA mo.
Hmm? Ano gagawin ko?
Gagawin mo, gagawin mo, gagawin mo, gagawin mo, oh.
Bahala ka, gagawin ko. Sasabihin mo, gagawin ko.
O talaga.
Gagawin ko. Ayan o, lumayas ka. Oh. Huwag ka na bumalik!
Ay, gago. Hindi ako magmamakaawa. Patulog ako.
Ilang araw?
Ano ilang araw? Isang gabi lang. Paano masabing ilang araw?
May dala ko maleta eh. Nadali ka ni JJ, no?
Nagalit.
Sorry ka na doon. Magsasorry lang eh.
Sige, samahan mo ako.
Ba't sasamahan pa kita? Ikaw yung may mali.
Ikaw magsasorry para sa akin. Huh? Oh?
Ano, pakala mo.
Pa-empake ka. Nag-empake.
Bakit? Oh, sabi ko sa'yo may aalis eh. Oh, di ba?
Ba?
Oh.
Kaya mo.
Pinaya mo ako sa takot eh.
Kaya.
Bumaba.
Diyos ko.
Pinababa ka dito, ang tagal mong bumaba. Sabi ko sa'yo eh.
Maliit na bagay lang yan, Jay.
O ngayon. O, tignan mo ngayon gagawin ko.
O bakit?
O, bakit?
At least alam mo na yung totoo.
Magabol ka ngayon. Kala mo ah.
Ah, ba't kita habulin?
O bakit?
Ang kapal mo naman.
O bakit?
O, mag-impake ka. Kaya mo.
Isang buwan mo ako pinagtripan eh.
Kaya mo. Kaya mo.
Isang buwan mo ako pinagtripan eh. Kaya ko, kaya ko.
Okay. Kaya mo. Kaya mo.
Oo, kaya ko.
Dahil, lagay mo walang bawian ah.
Kala mo ha, kaya ko, kaya ko.
Walang bawian, Jay.
Wala talagang bawi. Bahala ka sa buhay mo.
Ba! Po!
Bahala ka dyan. Kala mo ha.
Ba po!
Ikaw magabol sa akin ngayon.
Dinadaan mo ako sa ganyan. O, ano maghabol sa'yo?
Bahala ka dyan, bahala ka dyan.
Ba't kita habulin? Ang kapal-kapal mo naman.
Ngayon, oh, bahala ka kita, bahala ka sa buhay mo.
Aba! Wala maghahabol sa'yo, Jay.
Tignan mo, tignan mo, ganti ko sa'yo, tayo mo lang, tayo mo yung karma sa'yo.
Napakaliit ng bagay.
Kala mo, sampuan mo ako inano?
Napakaliit na bagay niyan para magwala ka ng ganyan.
Isang buwan mo ako pinagtripan? Pinagsayang mo ako ng pera?
Ang OA-OA mo, promise.
Ano OA doon? Ikaw ang OA doon, OA ka man trip.
Ang OA mo.
Wala kang, bahala ka, wala akong paki sa'yo.
Aba po!
Wala akong paki sa'yo, bahala ka dyan.
Sumasagot ka na!
Sumasagot talaga. Eh, ikaw ganunin ko, di ka sasagot.
Dinadaan mo ako sa laki ah!
Hindi ka nga sasagot, ganunin kita. Oh, wala akong paki dyan, wala akong paki sa'yo, bahala ka, ewan sa'yo.
Dinadaan mo ako sa laki! Kala mo di kita papatulan?
Ewan. Kita mo, tapos na ako mag-impake.
Oo, kitang-kita ko.
Oh, bahala ka sa buhay mo dyan.
So?
Oh, gagawin ko talaga.
O, gawin mo yung gagawin mo.
Gagawin ko, gagawin ko.
Gawin mo, gawin mo, gawin mo.
Bahala ka, gagawin ko. Wala akong paki sa'yo. Bahala ka sa buhay mo, gagawin ko.
O, gawin mo, o. O, talaga.
Gagawin ko. Ayan, oh, lumayas ka. Oh. Huwag ka na bumalik!
Ay, gago! Pala'y aalis. Gagi. Jay!
Ang ganap pa ng titira mo. Wala akong paki sa'yo. Bahala ka dyan, bahala ka sa buhay mo. Ikaw magdusa ngayon. Isa ka.
Bakit ako magmamakaawa? Kala mo wala ko isang bahay?
Hindi na kita sasamahan.
Doon ako kay Joe. Hindi ako magmamakaawa. Ano kay Jay?
Diyan ka sa labas, matulog ka.
Matulog sa labas. May bahay na may best friend ko sa kabila eh. Buti na lang may best friend ako. Ilang gorgeous pa rin ako habang naglalayas. Oh my God, nakakahiya. Pre? Pre?
Oh.
Patulog ako.
Ilang araw?
Ano ilang araw? Isang gabi lang. Paano masabing ilang araw?
May dala ko maleta eh.
Oo nga, ilang araw nga. Totoo yun. Alam mo yan. Pasok muna ako sa masangsang mong bahay.
Eto, makikitira na lang.
Ano makikitira?
Lalaki.
Hindi ako titira dito. Isang gabi nga lang.
May maleta akong dala. Ano isang gabi?
Bakit? Bawal mag-makeup dito? Bawal mag-skincare, anything, whatever? Oo nga, ilang gabi nga. Promise.
Ano? Nadali ka ni JJ, no?
<laughs> Nagalit. Akalain mo yon? Pinalayas ako sa sarili kong bahay.
Dahil ka.
<laughs> Sarili kong bahay yon! Oh my God!
Pare naman kasi mali yung ginawa mo.
Hoy, hoy, alam mo yung nangyari. Wag mo ko anuhin dyan, pre. Alam mo yon, bakit di mo alam?
Pero kasi matagal, 1 month.
Pero hindi mo alam.
Alam ko.
Oh, alam mo pala, bakit di mo sinabi kay JJ na hindi totoo yon?
Eh, nag-enjoy rin kasi ako.
Oh, tingnan mo. Dapat nagsasorry ka din, hindi lang ako.
Pare, ba't ako? Nadamay dyan! Eh, ikaw yung pinalayas! Ako yung nadamay mo dyan, may sarili akong bahay. <laughs> Bahala ka dyan.
May point ka doon.
<laughs>
<laughs> Wala nga ako.
Mag-sorry ka na kasi.
Pinaglakan ako. <laughs> Wala ka bang extra? May extra key ka dyan.
Ha? Wala na! Mag-sorry ka na kasi.
Bakit hindi mo kinuha extra key doon?
Mag-sorry ka na lang kasi sa tao.
Ba't ako magsasorry? Bakit? Nung pinalitan niya ng ano, kutsinta yung koji ko. Oh, sinabon ko sa mukha ko yan. Nagsorry ba siya? Hindi naman, di ba?
Oo, mali yun. Pero mas malupit kasi yung ginawa mo, pre. 1 month.
Wala akong magagawa, malupit talaga ako.
Diyos ko, 1 month, may monthsary pa. <laughs> Tapos ikaw lang.
<laughs> Bakit? Tumaba naman si Yaya. Siya naman kumain ng ano, chocolate sa pinadala ni JJ, ah.
Pare. Pre, umuwi ka na sa inyo.
Nakakainis.
Mag-sorry ka na dun.
Bakit mo ako pinapauwi? Ayaw mo ba ako dito?
Pare, sige na, mag-sorry ka na doon. Magsasorry lang eh. So,
Sige. Samahan mo ako.
ba't sasamahan pa kita? Ikaw yung may mali.
Ikaw magsasorry para sa akin. Bisa mo na.
Bakit ako?
Sasamahan mo ako mag-sorry. Hindi ko kaya.
Pare!
Lahat tayo may kasalanan dito. Ako lang magsasorry.
Pare, ikaw lang yung may mali doon!
Oh my God! Iba kayo! Kapag ako yung nahuli, ako lang yung mali, pero lahat tayo may kasalanan.
Pare, ginawan mo pa kasi ng mansari.
Oh, hindi na ako titira dito.
Sige na, sorry ka na.
Wait lang, hawakan mo to. Isa mo.
Bakit?
Maghihikaw ako.
Diyos ko.
Kailangan gorgeous pa rin ako habang kahit homeless. Ay, Diyos ko, pumasok.
Pinalay. <laughs>
Ano ba to? Kailangan kahit homeless tayo, magpanggap tayo may pera. Pinalayas ako, sarili kong bahay. Bis na ako. Diyan muna maleta ko, ha?
Ha?
Diyan muna. Nakakahiya. Kanina pa ako balik-balik may maleta dito. Sabihin nila wala akong matiran.
Kasi magsusorry lang, hindi gawin.
Ba't ikaw gumawa? O, total ikaw.
Ako ay mali! Samahan na lang kita.
Ayoko! Manunood ka lang! Titingnan mo lang kung paano.
Pare! Minsan lang kita makikita mag-sorry.
Hindi ko. Tingnan mo, nakakatawa. Nakakatawa, di ba?
<laughs> Hindi!
Hindi ko na gagawin.
Pare! Sige, mawawala ka ng bahay. Sinasabi ko sa'yo.
Sino masabi sa'yo? Akin na to.
Oh? Ako mawawalan ngayon.
Oo! Akin na to!
Pare, mag-sorry ka na.
Hala, may trabaho pa ako.
Kaya nga, mag-sorry ka na. Bisa mo na.
Ay, hindi. <clears throat> Kailangan lahat tayo. Lahat tayo magdusa. Nandito ako, magdusa ka rin dito. Nahugasan mo na yung mga paa ko.
Ha? Ba't ako? Pare!
<laughs> Ayaw mo ako samahan, ha?
Doon ka na nga sa inyo. Ayoko talaga!
Doon ako sa taas matutulog. Dito ako sa sopa.
Pare, ako ba nawalan ngayon? Halika na! Sasamahan na kita kay JJ!
<laughs> Bigay ako ng 500 to 1,000 sa mga magre-register sa linggo. Dito tayo sa 8998 bet. Let's go! Hindi pa madali na manalo, click nyo lang yung link sa comment section. Mamimili ako ng bibigyan ko ng 1,000 to 500 pesos. Let's go!